Yun, we are now recording. Good morning, my dear neighbors. Tayo ay may ride ngayon, mga boss, ano? Punta tayo ngayon ng Nueva Ecija. Sorry, my dear neighbors. Good morning, my dear neighbors. Good morning, mga boss. Tayo ay magpapagasap muna, no? Wala tayong gasolina. Doon na lang sa may, ano tayo, Unioil. So, meet up nga namin sa Petron Marilao, no? Sa Universal Meetup of the North. <laughs> Doon kasi talaga yung meet up point eh. Pagka may mga ride ng Norte, ganyan. So, yun nga mga boss, ano? Ako, si Buddy Lester, tsaka si Martin. Ra-ride out kami papuntang Nueva Ecija. Yung friend namin, namatay yung mom nila, yung Javier Brothers, no? Diyos ko po, 67 na. So yun, magkakasama na kami. Ito yung kay boss. Ayan si Buddy. Basta.
Guess what?
<laughs> So yun, si Buddy, si Les, tsaka si Marts. Rainbow! Hey! Ang laki nga eh. Saan na ba to? Salamat. Anong tawag dito? Mahabang tulay? Ayan o. Rainbow. Tas malapit na kami sa Mount Arayat, mga boss. Grabe mga takbuhan nyo ah. Ha? So yun, nandito na kami sa SCTEX, mga boss, ano? <laughs> Biglang nag-vlog. <laughs> Ayan, si Boss Marts, si Bodiless. Oh, then, gago na nakita ko sila nakatingin na. Scary. <laughs> Hindi. Hindi ko alam. Alam ko dito na yung Silex, di ba? After nito. After nito. Silex na kami mga boss, ano? After ng bridge, ano? Copy. <laughs> Bus terminal. Palengke yata to. Oo. Buhay pa, okay pa. <laughs> Visor. <laughs> Bridge. <laughs> Ay, puno. Kala ko yun. <laughs> Nag-aabang sa footbridge eh. Ayan.
Si Buddy Boy.
So yun mga boss. Nag-ride out na nga. Naghiwalay na nga kami nila Buddy Lester, no? Kasi dapat kasama nila ako pa Manila. Eh kaso may narinig tayong masamang balita, no? Pumanaw na yung lola namin.
Nitong umaga lang. Kaya eto, ngayon nasa Gerona ako. Padiretso na ng Santa Ignacia, Tarlac. Di ko rin na-expect mga boss, ano. Talagang biglaan. Last week nung pag-uwi namin, okay pa siya, malakas pa siya. Pinapainom pa ng alak, ganyan, pinapag-yosi, ganyan. Kaso, ganun yata talaga ang buhay. Paggising niya, pagtulog niya kagabi, hindi na daw gumising kaninang umaga, no? So, kaya lahat kami nagulat. Last week, yung kapatid niya naman, yung lola namin isa, si Lola Patreng naman. So, sunod-sunod, no? 30 kilometers mula doon kanina sa may tulay, sabi ni Google Maps, ano? Pagka nakita na natin yung tulay ng Aquino Bridge ba yun? Basta ano, ng papuntang Santa Ignacia, medyo malapit-lapit na tayo, no? Kaso mukhang malayo-layo pa to. TPLEX 2 kilometers. Hindi tayo magti-TPLEX mga boss, ano? Diretso lang tayo ng Gerona. Labas natin Santa Ignacia na.